Ang bawat bansa ay nahahati sa kalahating traydor at kalahating makabayan lamang at walang sino man ang makapagsasabi kung saan ka nanggaling. Sapagkat sa panahon ng digmaan, ang isang traydor ay mula sa isang makabayang nasa maling panig ng pagkapanalo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nag-alay ng matinding pagmamahal sa bayan sa pamamagitan ng pagtuligsa sa pamumuno ng pamahalaang banyaga. Mga hinaing niya ay isinigaw, lumantad at tahasang sumalungat sa kanilang pamamalakad. Ngunit sa pagdating ng panibagong mananakop, katapatan niya ay ibinigay sa paniniwalang iyon ang kasagutan sa problema ng bayan. Pero sa pagkatalo nila sa digmaan, siya ay dinakip at napiit sa pag-akusa ng pagtataksil, gayong ang nais lang niya ay tunay na kalayaan. Ang kwento ng pakikibaka, paghihirap at pamamayagpag.